Iyan sa Oy! Wilbur!
Isa! Dalawa! Tatlo!
Mabuhay!
Iyan sa ating po mga kasamahan. Dumating po, syempre, ang ating pong minamahal na senador na tunay na may malasakit. Palakpakan po ulit natin, Senator Bong Go!
Gusto ko rin pong batiin, unang-una, no? Of course, sa aking kaibigan, Yorme. Maraming salamat. Palakpakan natin, Yorme. Salamat. Noon pa man, panahon ni Pangulong Duterte, extension ninyo, kung ano pang magpapalawak sa inyong serbisyo. Huwag niyo lang kalimutan, tulungan yung mga mahirap nating kababayan. Kayo po ang takbuhan. Alam niyo yan, parati ako rito sa Maynila. Nung nakaraang linggo, sunog. Pinuntahan ko, four five eight, barangay. Nung papunta ako ng four five eight, nung madaling araw, nasunog naman yung four five nine. Binisita ko rin. Ako po ang uh, chairman ng Committee on Health, Sports and Youth sa Senado. Gusto ko lang po, quick, very quick lang. Magre-report lang po ako sa inyo. Ang aking tatlong prioridad po, Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Alam niyo, ang Maynila, ang syudad na pinakamaraming Malasakit Center sa buong Pilipinas. Tondo, P G H, Jose Reyes, at uh, yung, ano, yung panganganak sa Fabella. Fabella. Apat po ang inyong Malasakit Center dito. Pangalawa, Super Health Center. Yan po ang ating isinusulong ngayon. Ito pong Super Health Center kung saan po ay pwede na manganak, dental laboratory, x-ray. Diyan na po yung konsulta, Sir Wilbert, sa mga Super Health Center. Pwede na sila magpakonsulta sa PhilHealth po. So yan po ang plano kong paramihin pagdating ng panahon, mga Super Health Center din po. Pangatlo, Re- Regional Specialty Center. Priority po ito ni Pangulong Marcos kung saan po ay magtatayo ng mga specialty center. I'm sure sumuporta ka niyan sa Kongreso. Yung mga heart center, kidney center, neonatal, cancer center, itatayo na sa mga probinsya, sa mga regional hospital sa buong Pilipinas. Isinabatas lang po natin, ilapit natin ang serbisyo medikal sa ating mga kababayan. Next, chairman din po ako ng sports, isang paraan na labanan natin ang kriminalidad through sports. Di ba? Konsehal Bong, labanan natin ang illegal na droga. Sports. Kapitan, kung meron kayong mga paliga rito, basketball, volleyball, tutulong po ako sa inyo. Ngayon, may dala akong bola. Mamimigay ako ng bola sa inyo para uh, inganyohin natin ang mga kabataan. Kung sino may gusto ng bola dyan, may dala po akong bola para sa inyo. Pasensyahan nyo na, yung ibang bola ko walang hangin. Okay lang? May vulcanizing kayo. Pero kung nagmamadali kayo, pwede nyo lapitan si Phillip Salvador. Marami siyang dalang hangin sa tiyan.
Minsan tumutunog yung pantalon niya. <laughs> Hindi ako makahinga, siya pang galit, huwag ko raw amuyin. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa Senado. Sa mga kabataan narito, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Aral kayo ng mabuti. Malay nyo, kayo rin po maging senador. Ako, sino bang mag-akala na maging senador ako? Si Mayor din po. Importante po yung pagmamahal natin at pagmamalasakit sa kapwa Pilipino. Yun po ang uunahin natin. Hindi hindi tayo magkakamali dyan. Asahan niyo po ang inyong Senator Kuya Bong Go patuloy na magseserbisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya po. Hindi po ako politiko na mangangako. Sipag lang po ang pwede kong ialay sa inyo. Tawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo, kahit saan tayo makita. Bong Go, Kuya Bong Go. Alam niyo, kaedad kami ni Yorme. nineteen seventy-four kami pinanganak. Anong buwan ka, Yorme? October. Hindi ko siya nakakalimutan batiin tuwing uh, kaarawan. Ikaw rin, hindi mo rin ako nakakalimutan batiin kasi parehong taon kami. fifty years old na po, golden year na po namin ngayon. At sana, ang wish ko sa iyo at wish ko sa lahat, magkaroon tayo ng maayos na kalusugan at peace on earth, peace sa ating bansa ngayong uh, taong ito. Happy Chinese New Year po sa ating lahat, mga kababayan ko. Asahan nyo, kaibigan nyo po ako sa Senado. At bukas po ang opisina ko para sa inyo lahat. Yung opisina ko dyan, bukas talaga yung pinto, hindi nagsasara. Kahit pagpasok ng mga tao, ang daming tao, lalabas na lang sila sa sobrang dami. Eh sanay po ako sa noon sa lokal. Talagang lalo na yung mga barangay captains, kayo po nagdadala ng serbisyo. So maraming salamat po. Meron lang po akong sasabihin sa inyo, sana po'y maalala ninyo sa mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon sa buhay. Mabuhay po ang team ni Yorme.